Government statement with the NDFP in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan.
Okay, magandang araw mga kaibigan. Kung meron mang pinakamalaking kapalpakan ng PBBM admin na ito, para sa akin, isa na ito pag-open, reopen nila ng peace talks sa mga komunista. Agree ako kay VP Sara na ito kataksilan, pagtrataidor sa bayan, isa talagang kasunduan sa demonyo. Dahil yang mga komunista na yan, personal experience ko po, 34 years sa military service, hinding-hindi sila mapapagkatiwalaan. Mga traidor yan. So ito ang ating Pangulo, itong ating Speaker of the House na nagmamarunong, wala na. Nahulog na sila sa patibong ng mga komunista, ipinagkakanulo nila ang kinabukasan ng ating bansa. Instead na panalo na tayo, ngayon bibigyan na naman nila ng pagkakataon yung mga komunista na yan na makapagpalakas ng puwersa. Grabe, hindi ko na alam kung anong klaseng isipan, baluktot na paninindigan o kaisipan ng administrasyong ito. Sayang po ang ganansya, sayang yung, kasi ipapadimulis nila ang NTF-ELCAC. Yung NTF-ELCAC ang number one na dahilan kung bakit kakaunti na ang mga NPA ngayon. Ngayon, pumayag ang gobyerno na mag-usap ulit at ang isang kondisyon is buwagin ang NTF-ELCAC. Mga kababayan, huwag po tayong tumahimik. Mag-ingay po tayo. Magreklamo tayo para hindi masayang yung magandang nasimula ng ating former President Duterte. Okay, so pakinggan natin si Attorney Roque sa kanyang paliwanag tungkol sa issue na ito.
Pero ito pong tinawag niya na ang peace talks at saka amnesty with the CPP-NPA is the pact with the devil. Ito po talaga ang kauna-unahang pagkakataon na nagpahiwatig si VP Sara na kontra siya sa polisiya ni PBBM.
Iintindihin naman po natin anong sinabi niya. Well, bukod po dun sa sinabi niya na pact with the devil, ang sinabi po niya is, Mr. President, I quote ha, "The government statement with the NDFP in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Gagamitin nila itong peace negotiation sa pagtraidor sa pamahalaan at paglinlang sa taong bayan. We appeal to your power to review these proclamations and agreements." Apo BBM, sana po ay isang alang-alang natin ang ating mga komunidad na naging pugad ng mga terorista sa mahabang panahon na ngayon ay lumalaban na at tumutulong sa pamahalaan. Let us honor the memory of those who died in the senseless and bloody attacks of the CPP, NPA, NDFP. We, Mr. President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to their enemies. Bigyan po natin ng konteksto ito kasi, no? Alam nyo, itong agreement kasi with the terrorist CPP-NPA, biglang-bigla. At hindi po ito aksidente. Bakit? Kasi si Presidential Insan na House Speaker ay nagkaroon ng strategic alliance with the CPP-NPA sa pamamagitan ng kanilang legal front. Ano yung strategic alliance na yan? Unang-una, sila yung unang tumutol sa confidential fund ni VP Sara kasi ginagamit laban sa kanila, mga teroristang CPP-NPA. Pangalawa, dahil po dyan, tinanggalan ng budget. Naalala nyo dati, yung mga kaalyado lang ng CPP-NPA ang tumututol. Abay, bumaliktad ang mayorya at tinanggal ang confidential fund para mawala na yung panlaban ni VP Sara laban sa teroristang CPP-NPA. Matapos yan, yung mga kakampi ng teroristang CPP-NPA, sila rin yung nagsabi na baka merong impeachment. Kaya nga po, miski nagsalita na si PBBM, eh feeling president yung isa, baka hindi pa rin po tapos yan. Baka matuloy pa rin yan. Tignan po natin ang mga pangyayari. No? At ngayon naman po, ang tinutukan nila ay yung SMNI. Kasi yan po talaga ang plataforma ng mga Duterte at yung mga independenteng nag-iisip. So, dito po nabuo yung peace talks at yung amnesty. Ibig sabihin, nabuo po ito sa panahon na merong strategic alliance ang Presidential Insan House Speaker at ang teroristang CPP-NPA. Kaya hindi naman nakapagtataka na biglang nagkaroon ng amnesty, biglang nagkaroon ng peace talks. Bakit? Kasi kapag napupulbos na ang mga CPP-NPA, humihingi sila talaga ng ceasefire para, number one, makapag-fundraising. Tatakutin na naman nila yung mga Globe Telecom at saka mga Smart at saka yung iba pang mga negosyo sa probinsya na atakihin ang kanilang mga tore kung hindi magbibigay ng revolutionary tax. Pangalawa, magre-recruit na naman ng mga kabataan at sa hanay ng mga katutubo. Pangatlo, papatay na naman ng kapwa Pilipino. So, nagtataka ba kayo na ang CPP-NPA, according to the Guinness Book of World Record, ay the longest running insurgency sa buong mundo? Record holder. Eh kaya po record holder yan. Talagang wala pong sinseridad.
So ganitong posisyon ni VP Sara, naintindihan ko at naintindihan ng marami, lalong-lalo na mga kasundaluhan. Bakit nga naman tayo magpi-peace talk sa panahon na ang sabi ng militar, matutugis na sila, mapupulbos na sila itong taong ito, 2023 by December. Kung mapupulbos na sila, bakit pa magpi-peace talk? At syempre, sino nga ang kakausapin? E patay na si Joma Sison, namatay na yung Tiamzon spouses. Sino pang kakausapin natin? Yung Jalandoni, talagang komunista yan, pero napakatanda na. Siya ba'y merong control dun sa ground? Eh ang napatunayan naman ni VP Sara nung siya'y mayor, ang pinaka-epektibong pamamaraan para magkaroon ng kapayapaan sa panig ng teroristang CPP-NPA ay yung localized peace talks. Kasi napakaliliit naman ang mga puwerso nila sa iba't ibang rehiyon na kaduda-duda kung sila'y kabahagi pa na isang national framework o network. Talaga mukhang lokal na talaga sila. Kaya kung gusto natin matapos ang labanan sa iba't ibang area na meron pang labanan, dapat localized peace talks. Pero siyempre, napuno na ang salop. Hindi na siya mananahimik dahil sa tingin niya, bagamat ang larangan ng foreign policy ay talagang presidente lang ang chief architect dyan, at alam ko namang hindi siya sang-ayon dito sa EDCA at ibang mga nangyayari, pero nananahimik siya. Ito si VP Sara. Bakit? Eh kasi ang presidente pa rin ang chief architect. So lumalagay siya sa lugar. Rinerespeto niya na tanging presidente lang ang pwedeng umukit ng imahe ng ating foreign policy. Pero pagdating sa seguridad ng bayan, peace and order, at yung laban kontra sa terorismo, ay ito po ay concern ng lahat ng Pilipino, hindi lang ng presidente. At dahil naniniwala siya na napakatagal na nating hinayaan na pumatay ng kapwa Pilipino itong teroristang CPP-NPA na wala silang sinseridad, siya ay nagsalita na. Huwag tayong magpalinlang sa mga terorista, huwag tayong magpalinlang sa mga mapagsamantala dahil lolokohin lang tayo at itetraidor tayo, at yan po ang naging salita nga ni VP Sara. Wala na bang unity team? Well, sa tingin ko naman po, sa isang demokrasya, eh talaga naman pong masigla na magkaroon ng hindi pagkakasunduan. Maski na po sa panig ng presidente at VP Presidente. Ang problema kasi, tumakbo silang dalawa on the basis of personalidad kasi inayos ni Super Ate Senator Imee Marcos, no, yung pagiging tambalang Marcos at Duterte. Hindi sila nagkasundo talaga sa plataforma de gobyerno. Kasi kung nagkasundo sila, lilinawin nila. Walang amnesty, walang ceasefire laban sa mga teroristang CPP-NPA. Naging malinaw din siguro kung anong ating panglabas na relasyon nang hindi tayo pabale-balentong, no? Na minsan independyente, minsan panig sa Amerika.
Hindi po nangyari yon. Dahil hindi na nga nangyari yon at ang pinagkasunduan lang nila ay magkakaisa sila, well, asahan natin talaga na magkakaroon sila ng magkakaibang opinion, lalo na sa mga bagay-bagay na hindi lamang nakasalalay sa presidente gaya ng peace and order. Sa akin naman po, disagreements on policy is healthy in a democracy. Ang kailangan lang, pag-usapan. Ang kinakailangan, huwag silang maghiwalay, mag-usap na magkaroon ng nagkakaisang paninindigan. Kasi unlike foreign policy, hindi naman po presidente lang ang merong say pagdating sa seguridad ng mga mamamayan. So sana nga po, pakinggan ni PBBM ang kanyang vice presidente, ang kanyang katambalan. Kung pinakikinggan niya ang mga Secretary Galvez, ang mga Secretary Año at Secretary Gibo Teodoro, bakit hindi niya mapapakinggan ang kanyang naging katambal na nangampanya sa kanya, nagbigay sa kanya, at nagbigay sa kanya ng boto? Is that too much? Tingin ko po hindi. Panahon naman, Mr. President, makinig ka naman sa iyong Vice President sa bagay na nakakaapekto sa seguridad ng lahat. Hindi po siya naghihimasok kasi usaping peace and order, usapin po yan ng buong sambayanang Pilipino. Agree ba kayo o disagree? Tignan natin. Ang Pact with the Devil, hiwalay na nga bang unity team? Sa tingin ko, hindi naman dapat. Dahil sa pagkakataong ito, nananawagan ako kay PBBM, pakinggan mo naman yung nagsakripisyo para ikaw ay maging presidente at wag lang ang iyong presidential insan.
Ano ang masasabi mo, kababayan, sa usaping ito? Kung meron kang reaction sa video na ito, ikomento ang iyong pananaw at opinyon sa usaping ito. God bless Philippines. Salamat po.